Hi! Ako si Jan, a nurse dito sa New Zealand and a digital business owner. Alam mo yung feeling na nasa biyahe ka, hindi mo pa man kita ang destinasyon pero ramdam mong papunta ka na doon? Ganyan din ang buhay at pangarap. Minsan, mabagal ang usad. Minsan, hindi mo sigurado kung tama ang daan. Pero ang mahalaga, hindi ka humihinto. Dati, akala ko ang tanging option ko ay magtrabaho habang buhay, makulong sa routine at maghintay ng retirement para lang maranasan ang totoong buhay. Pero hindi pala. Pwede mong baguhin ang direksyon mo. Pwede mong piliin ang daan na magbibigay sa iyo ng oras, kalayaan, at mas magandang buhay para sa pamilya mo. Kung naghahanap ka ng senyales, ito na yon. Sa free webinar, matututunan mo kung paano magsimula ng digital business kahit zero ang experience. Paano mo magagamit ang skills mo para kumita online. Paano magagawa or nagagawa ng iba na magkaroon ng time and financial freedom. At ang eksaktong steps para makapagsimula ka rin. Ang biyahe ng buhay mo ay nasa kamay mo. Handa ka na bang lumiko papunta sa pangarap mo? Click the link below and start your journey today. Connect with me at www.janessagtipon.com. Tara na! God bless you!